Noong una nating pinuntahan si Nanay Mering sa Payatas, Quezon City, nakita natin ang hirap ng kanyang sitwasyon. Dagdag pa nito ang kanyang karamdaman. Pero dahil sa tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, ay nabigyan ng tugon ng kanyang pangangailangang medikal matapos makonfine sa ospital at maisagawa ang mga test at laboratories. Lumabas na masigla si Nanay Mering. Pero bukod dito ay kinakailangan ding bigyang atensyon ang isa niya pang mabigat na pasanin: ang dalawang anak na may mental health problem.
May dalawa pa ako nga alaga nga P W D. Hirap nga hirap na nga talaga ako. Minsan ina-admit ko yan, dinadala ko doon sa Mandaluyong. Ano sila, yung may mga diferensya ang pag-iisip. Kung halimbawa, sinusumpong sila, gusto nila ako, sir, saktan. Masakit din, sir. Marami akong naiisip. Gusto ko sila ipakulong ng ano, habang buhay. Kaya lang, parang masakit din sa isang ina yung mawala ang anak.
Nakipag-ugnayan ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie sa Barangay Payatas, Quezon City para idulog ang sitwasyon ng mga anak ni Nanay Mering.
Yung assistance ng Barangay Payatas ay nandyan lagi. Second, kung saan man sila dalhin ng pagkakataon ay nandyan kami para umagapay doon sa pangangailangan. Yung benefits niya as senior citizen, hindi naman po nawawala yon. Andun yung kanyang social pension, no, na ina-assess din ng Barangay Payatas. Andyan din po yung different uh, uh, gamot na nandun po namin sa program namin.
Nangako rin ang Barangay Payatas na aalalay sa pagpunta nila sa ospital. Sa aksyon ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o B A D A C, nadala ang mga anak ni Nanay Mering sa National Center for Mental Health.
So yung nag-assist po, yung dalawa naming B P S O, isang Lupang Pangako, tsaka isang Payatas B, tsaka yung aming responder.
Na-confine ang isa sa mga anak ni Nanay Mering para sa patuloy na pagsusuri, samantalang ang isa naman ay isinama nila pauwi base sa evaluation ng doktor.
Yung isa, sir, nakakasagot po. Uh, depende, nagbabase po kasi yan sa evaluation ng doktor. So once na si pasyente po ay nakakasagot ng habang in-evaluate ng doktor, doon po mag-decide yung doktor na kung outpatient po siya or admitted. Ang doktor po kasi nag-schedule niyan kung kailan po siya babalik for follow-up. Bibigyan po sila ng gamot, tapos papainimin si pasyente. Nandito naman po kami para i-assist namin uli.
Uh, sa pag-follow up check-up nung kanyang anak.
Binalikan naman natin si Nanay Mering para kamustahin ang kanyang kalagayan.
Wala nang ano dito sa bahay yung kaguluhan. Kasi ito tahimik naman. Ang inaano ko na lang ngayon, yung sarili ko, tapos yung budget ko. Yan ang nagiging problema ko kasi wala naman akong trabaho.
Bagamat nadala na sa pagamutan ang kanyang anak, hindi pa rin mawala ang pag-aalala ng isang ina.
Nananalangin na lang ako sa Panginoon nga sana naman maayos ang paggamot sa kanya. Nga mabigyan siya ng lunas sa karamdaman niya, ang pag-isip niya bumalik sa dati.
Samantala, lubos ang pasasalamat ni Nanay Mering sa Barangay Payatas at sa Tatay ng Bayan.
Maraming salamat din sa tulong nila sa akin. Pati si Tatay Rannie, maraming salamat.
Patuloy naman tututukan at bibigyang aksyon ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ang hamon na ito ni Nanay Mering.